Para maiwasan mo magtulak, panoorin mo ang video na ito. Hindi mo na kailangan ng tire sealant dahil mas effective ang ituturo ko sa'yo.
Ito yung mga tools ko na lagi kong dala in case na maplatan ako. So ayan. Lalabas ko na siya dito sa aking bag. So ito flashlight, tapos plies, syempre cutter. Tapos ito yung extension, tapos ito yung flat tire na repair kit. Ito yung gum, yung bala. Yun yung binabala mo dito sa repair kit. Ayan, magkakasama na yan. Pantanggal ng bulb, ito yung ganyan. Pantanggal niyan dyan. Sa pito, electric pump. So it, this is a Xiaomi. Ito yung version two. Yung version one kasi, uh, hindi pa siya U S B Type C. Ito, Type C na to. Tapos mas mataas na yung battery nito compared dun sa version one. So ito lang yung mga tools na ginagamit ko. So, di ba? Punta na tayo dun sa actual kung paano gagamitin yung repair kit na to. So ito yung aking gulong. Maxxis to. Ayan, Maxxis na tubeless. So marami na kasing tama to eh. Ito, yan, isa. Di ba? Tingnan nyo ha. Isa. Hanapin natin yung mga tama niya. Dalawa. Marami ng tama to. Marami ng pinagdaanan yung gulong na to. Bagong-bago pa pero <laughs> nakailang flat na sa akin to. Lagi ako napapako nung mga time na ito pa yung ginagamit ko sa Joyride. So dalawa. Mas meron pa dito yung isa eh. Ayan. Imagine tatlo. <laughs> So tatlo. Apat. Ayan. O, di ba? Apat na butas na yun. Pero tubeless pa rin yan. O, di ba? Walang tire sealant. Puro pasak lang yung ginagamit natin dito. O, di ba? So hanggang ngayon okay pa rin. So ngayon, magbubutas ako ng isa dito. Bubutasan natin yan. Ipapakita ko sa inyo na actual. Ayan, okay. So dito ko siya bubutasan. Ito. Tigas. Ayan. So butas na yan. So ito. Example pa ako, ibibunutin ng plies. Pagkabunot mo ng plies, kailanganin mo to. Ayan, lagay mo lang siya ng ganyan dyan, dito. Ayan. Tapos, ipapasok mo ngayon to dito sa, sa butas. Pasok mo siya dun sa butas. Yan. Pag naipasok mo na yung, pag naipasok mo na yung gum, dito sa butas na yan, hihigitin mo ng bigla. Hihigitin mo siya ng bigla. So, so naiwan na siya dyan. Hahanginan mo na ngayon. Diba wala nang hangin to? <clears throat> Hahanginan natin. Lipat ko lang yung camera. Yan, dito. Pag napasakan mo na, okay, di ba napasakan na natin, ayan. Maghahangin na tayo.
Ayan, nakita nyo. Ah, wala siyang laman, zero zero. So, iset natin ng thirty-three. Okay, so thirty-three P S I na siya. So, matigas na yan. Okay. So, okay, nahanginan na natin. Ang gagawin naman natin next is, i-check natin kung sumisingaw yung ginawa natin. Lagyan mo lang siya dyan ng bula. Ayan. Makikita mo naman. Oh, wala na siyang bula. Hindi na siya sumisingaw. Di ba? Hmm. Hindi, naka, may nakaultaw dyan. Tsaka mo magagamit yung cutter. Yan. Ipa, ipapantay mo lang doon sa may gulong. Tapos kailangan mo lang siya i-cutter. Kaya importante may cutter ka. Hindi pwedeng wala kang cutter na dala. Yan. Na. So goods na, ganun lang kabilis ma- mag-repair. Dati naka-tire sealant ako. So anong nangyari, hindi kaya ng tire sealant yung butas. Parang ang ending, gumamit din ako nito. May mga senaryo talaga na hindi kaya ng tire sealant. So pag wala na kasing hangin yung gulong mo, useless na rin yung tire sealant mo. So kaya kahit naka-tire sealant ka, dapat may baon ka pa rin pambomba. Pag naka-tire sealant ka, minsan ang hirap hanginan, parang hindi pumapasok. Kasi nga, ito, yung bulb na to, barado na yan. Barado na yan. Pag may tinulungan ako, tapos naka-tire sealant, tapos hindi ko mahanginan, ang ginagawa ko, tinatanggal ko yan. Tanggalin natin. Ayan, ito. Oh, ayan, tulad nito. Sobrang luma na. Oh. Ito yung bulb niya. Oh, walang tire sealant yan. Oh. Hmm. So dahil natanggal ko na to, palitan ko na ng bago. <laughs> Ito, yan. Oh. Pinakita ko lang. Oh. Yun yung isang nagiging issue ng tire sealant. Ito, sinisira niya to. So kung ako sa inyo, magbaon na rin kayo nito. Mura lang to sa ano, sa Lazada, Shopee. Ayan. Tsaka ito yung pantanggal. Mura lang yan. ten pesos lang yata yan. Yan. So dapat maano kayo sa pagdating sa flat kasi lalo na sa mga katulad kong Joyride rider. Kinakalaban natin eh flat. Ayan, okay. So thirty-three P S I na siya. Tanggalin na ulit natin. Okay. Tapos, i-check natin yung pito kung may singaw. Ayan. So goods naman. Wala siyang singaw sa pito. So pinalitan ko na siya ng bulb na to para naman bago na siya. Oh, ayan. Pero pwede pa to. Pag may natulungan tayo, ito ibibigay ko yung luma. <laughs> Kaya ayoko na gumamit ng tire sealant. Yun lang yung reason ko. Hindi lahat ng butas ng gulong kaya ng tire sealant. Ang ending, kung ano yung dala kong tools, dapat meron ka rin yan. Kasi pag hindi kinaya ng tire sealant, dito rin ang patak mo. Nagdoble gastos ka lang. Diba? Tsaka sobrang dali lang gawin. Yun lang yun.